Okay, kami po ay 32 taon nang nagsasama at hindi ho ito perfect marriage, no? Unahin na natin. Sino ba perfect ang marriage dito? Wala, no?
Hindi, sino muna dito yung married na? Ay, kukonti.
Ayan.
Ay, hindi, marami din.
Ayan. So, yung iba ho na hindi nagtaas, marahil o tiyak, ay single. <laughs>
Single or singled?
Ayan. So, nabasa po na kanina, we've read the passage from 1 Corinthians chapter 13. When Liza asked me, "Pastor, ano po ba yung passage?" Sabi ko, "May passage pa ba?" Ganun eh. Well, anyway, yun po yung passage. And that is also our verse as husband and wife, lalo na yung verse 7, na kung saan ay binabanggit sa atin yung kahalagahan ng pagkakaroon ng pag-asa, pananampalataya, at pagpapatuloy, enduring yung ating pag-ibig sa isa't isa. So, naalala ko po, kinasal kami sa Ellenwood Malate Church, which is my home church, no? Kaya nung binata pa, sabi ko, gusto ko dito lumakad yung mapapangasawa ko. Dahil mahaba eh. Para pwede pa ako mag-isip. Ganon. <laughs> Pero binilisan niya yung lakad. Hindi, hindi, hindi.
Hindi, sa totoo lang po, nung nakita ko yung church, sabi ko, "Lord, ang haba ng lalakaran ko." So sabi ko dun sa florist, "Pwede ba yung kalahati lang ang lagyan nyo ng dekorasyon? At doon ako magsisimula kung saan yung, kasi baka himatayin ako pagdating sa..."
Pati mas magiging mahal kung mahaba yung mga bulaklak eh.
Yun, isa pa yun.
<laughs> So tatlong bagay po, no, ang nais naming ibahagi with our love story as husband and wife will be taken from chapter 13. Una, yung anyo ng pag-ibig na meron kami sa isa't isa. Nagsimula po noong 1981. Pero meron ho siyang kwentong konti bago yung 81 na yan.
Nakilala ko siya nung 17 years old ako. At nung time na yon, kung kilala niyo si Pastor Clem Guillermo, na siyang nag-disciple sa kanya, siya yung una kong nakilala. At pag magkasama kami, lagi niyang sinasabi sa akin, "Meron akong ipapakilala sa'yo." Pero nung time na yon, meron akong boyfriend.
Sakit.
Pero ako naman ay...
Hindi ko pa siya kilala nun.
So nagkita ho kaming una doon sa isang camp, sa may youth camp ng Norwegian Missionary Alliance, no, yung Norma. At ang title ng camp, naalala ko pa, Pagbabago 81. Kaya nagbago siya ng boyfriend. <laughs> Hindi, hindi ho kaagad. <laughs> Hindi naman kaagad. May boyfriend siya noon. Ako naman po ay nag-aaral ng matindi <laughs> sa Phoebias College of Bible. And I was into really pastoring ng isang iglesia, tumutulong po at that time. So wala sa akin yung focus talaga ako sa pag-aaral.
Wow.
<laughs> Pero siya ho yung nakita ko dun sa kanya.
<laughs> Sabi niya,
Doon mayroon siyang boyfriend, siya yung nangangasiwa dahil HRM din po si Glo eh, no? Sa PUP. At siya yung nangangasiwa ng kitchen. Sabi ko, bata pa nito pero ay nandiyan siya sa cooking. And isa ho sa naisin ko mapangasawa, yung magaling magluto. Dahil ang nanay ko ay marunong naman magluto. So, ayan.
magaling po magluto yung mom.
May patubig pala dito. <laughs> Salamat. So, yun po. At 81, nangyari yun, nagkakilala kami. And then, I went to other church dahil si Pastor Clem nagpastor dun sa Kapitbahayan Christian Church. At pagdating ng 1982,
Ikwento ko yung ano, yung paano niya ako nakilala.
ayan.
Kasi nakakakilig.
<laughs>
<laughs> Kasi so may boyfriend ako nun, basketball player din, matangkad siya. So, pero he plays basketball sa Phoebias. Meron silang dribblers na team going around the Philippines para mag-evangelize. So it's a tool to for evangelism. So anyway, that time, syempre yung boyfriend ko sabi niya, kasi di ba sa youth, sino naka-attend na ang youth camp dito? Sa youth camp, merong ano yon, yung last night banquet. And then, ang ginagawa namin nun, kasi isa ako dun sa organizing committee, okay, magano tayo yung magbunutan. So sabi ng boyfriend ko, wag mo ilalagay dyan yung name mo, ha, dun sa bunutan. I don't know, for some reason, kung sino man yung naglagay nun, may plan ang Lord, <laughs> I believe. Kasi nandun yung name ko, nabunot niya.
Hindi yata nabuo na. Talaga yatang kinuha ni Pastor Clem.
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi.
So, syempre, nagwala yung <laughs> boyfriend ko. Pero yung boyfriend ko na yun, yung boyfriend, boyfriend lang. Hindi talaga siya serious. Kasi bata pa ako, 17 years old. Pero yung boyfriend ko, feel na feel niya. Anyway, <laughs> God's intervention, I believe, because dun kami nagkakilala. So, siyempre, pagka nabunot ka, magkatapat kayo sa kainan. And then meron yung round the table, you must go. Alam niyo yun? Round the table, you must go. <laughs> So, nagra-round the table. Nakakatawa, mga bata. So anyway, doon kami nagkakilala. So nalaman niya kung sino ako, nalaman ko kung sino siya. Pero that's it. And then fast forward na.
83, pagka-graduate ko po ng Phoebias, ay pinabalik ako ni Pastor Clem doon sa kapitbahayan to serve as his assistant. Tapos, nandoon na sila lumipat ng church dahil dati silang nasa Grace, hindi, Grace Bible pa kayo nun. <laughs> Mas alam ko eh, no?
Dami kong denomination.
So, Grace Bible Church, sa may nagtahan doon sila, pero noong 1982, lumipat na sila doon sa kapitbahayan. And then Pastor Clem invited me to be his assistant. So that was August 1 of 1983. And then moving on, ay iniwan na ako ni Pastor Clem. Sabi niya, ikaw na bahala sa church, ayoko na iiwan to. 2 years is enough for you to grow and to be the lead pastor or the pastor of the church. Sige po, sabi ko. And then, nung after 6 months, 86, sabi ko, Lord, parang ang hirap magpastor. Gwapo ka, tapos eh, ang daming mga... Sabi ng nanay ko po yon. <laughs> Ang daming mga dalaga at yung mga young people, di ba? Parang, kuya, kuya, gano'n. Tapos, and then I prayed. And then sabi ko, nung July of 86, sabi ko sa kanya, can I pray for you? Yung mga ganong style ba? Ano ibig sabihin? Eh, nagpe-pray na naman tayo dito sa church. Ha? <laughs> Sabi ko, I like to court you. So, doon nagsimula. And then, December 8, Winchell's Donut Cubao.
Nagsara po yun.
Nagsarado na. Doon ako nagtapat ng aking damdamin sa kanya. At natatago, meron akong binigay na keychain.
<laughs> Teka muna, nag-break muna kami ng boyfriend ko, syempre.
<laughs> Ayaw nga pala. <laughs> Baka mamaya, eh, bigla ako umintrada.
Two times.
Sama naman ni Pastor. Yun pala.
1 year lang po kami ng boyfriend ko.
<laughs> Ayun, yun. So, nag-break na ho pala sila. <laughs> Dahil nawala na ako sa sirkulasyon, dahil lumipat nga ako ng church, nandun na pala sila. So, wala na sila nung kanyang boyfriend. Matagal nang wala. So, 86, nagtapat ako. December 8. Pina-engrave ko talaga yun sa Cubao. No, may I love you. Tapos sabi ko, ito yung may bibigay ako sa'yo.
Ang nakalagay doon, love bears all things. Tapos sa harap, I love you.
Yun ang klase. Wala tayong singsing na ibibigay, mahal eh. <laughs> So, keychain na lang. <laughs> So, nagpahayag ako ng pagmamahal sa kanya. And, ayun.
Paano mo nalaman na ano, ako yun, nabibigay <laughs> yung, di ba? Parang paano nangusap sa iyo ang Lord para sabihin yung I love you na yun?
Ayan, maganda. Yun yung patience eh, no? <laughs> Sabi no, love is patience.
Tagal niya nag-antay.
Dahil medyo naglilingkod ka tapos parang wala rin home time. But I have to pursue her, no, to the best that I can. At nandun yung sa Dimasa lang sila na umuwi, ako sa Paco. So merong extra ride, pero I have to really keep up na talagang ihatid, maging ano sa kanya. Maging magpasensya sa hating gabing paghatid, pagsundo, etc. Pero dahil nagdudulot yun, nag-uugat doon sa pag-ibig ng Lord sa akin at pag-ibig ko din naman sa Kanya. And then may isang talata sa Amos, do two walk together unless they have agreed. So sabi ko, Lord, ang mapapangasawa ng pastor, hindi ito biro eh. It's a calling. Kailangan magkapareho kami ng pangitain, ng naisin doon sa buhay.
So, nung nalalangin, hindi ko po alam na nananalangin siya ng gano'n na, kasi siguro hindi naman niya talaga ako nakikita na magiging, oh, kasi iba po yung lifestyle ko. I was working sa secular job, like managing different restaurants. Nag-manage po ako ng restaurant sa Cavite, sa UP Casaa. So, focus na focus po ako sa ganong klase ng work kasi that was my passion and still is. <clears throat> Nung time na yon, di ko naman alam na taimtim siyang nananalangin. Nahubugin ako ng Lord na maging pastor's wife. So, alam mo yon, work ako ng work. I even worked as nagtitrain po kami ng mga sasakay ng barko, mga luxury liners. Tinitrain po namin sila bago sila ma-deploy dito sa may Malate. And I enjoyed that. I thought that was my work for a very long time. Pero yung calling ng Lord, parang mag-aral ka sa seminary, kailangan mo maintindihan yung work ng pastor. Palagi yon, constantly. So, na-realize ko na yung pagtatrabaho ko, Walang kinapupuntahan yung sweldo. Tsaka parang nagiging ano na siya, routine. Nawawala yung heart ko doon. Parang walang joy. Excited lang ako kasi, ay, may work ako. Pero yung joy, wala. So, until sabi ng friend ko, sama ka sa akin sa PBTS kasi merong ano doon, seminar something. Sumama ako and then doon ko na-realize na, wow, ang dami, meron palang ganito, <laughs> seminary. Tapos nagsasanay sila para sa ministry. That was 1987 or 88, mga ganyan.
88.
Yun, 88.
Kaya nangyari ho doon, <clears throat> dahil ang prayer ko when I graduated sa PBS ng 83, to get married ng 27 years old. But nung dumating na ako ng 27, sabi ko, Lord, hindi pa ako ready. I cannot, no, economically, pero mo sweldo mo man 700 pesos, ano ipapakain mo <laughs> naman sa asawa mo niyan? Tapos wala rin bahay. So hindi ko pinursue na pagkatapos mag-ano sa kanya ng mahal kita, na magpakasal na tayo, hindi muna. So we continue with our own life, no? At sa pagpapatuloy ng buhay namin pareho. Sabi ko, mag-aaral muna ako sa ATS. So nag-aral ako ng ATH, siya naman nasa Baguio, ako nasa ATS. Yun yung nangyari. So long distance yung pag-iibigan. At wala pa namang mga Facebook, ganun-ganun eh, no, nung araw. So ang nanay ko naman, supportive, siya bayad ng bayad ng PLDT. <laughs> Dahil kung mag-usap kami, 45 minutes, tapos sabihin ko, o tatawag ako ng ganito, wala naman din phone. Pupunta na siya dun sa may extension sa dorm nila, sa PBTS, mag-aabang na siya doon. Kaya pag nag-ring, alam niya na ako yun. May oras eh. Kaya hindi ako pwede mahuli, hindi rin siya pwede tumagal tumambay. And then siguro tinitignan na siya ng iba, uy, ano ba, ang tagal mo na dyan sa telepono? No? So it was a long distance, so nandiyan ang patience and kindness that needs to be there. Pero alam niyo po, sa pag-aaral niya ron ng 3 taon, every Feb 13, today, sasakay ako ng bus. Pupunta ako ng Baguio. At uuwi rin ako ng 14 ng gabi ng lungkot. <laughs> Dahil babiyahe ka na naman. Sa bus ako matutulog ng 13 at 14 ng gabi. Gagawin ko yon para lang makasama niya sa araw ng mga pag-ibig. Naks naman. <laughs> Pero,
Alam niyo po, nung mga panahon na long distance yung ano namin, yung relationship, sa Baguio, ang daming pwede mong gawin, di ba? Wala namang makakakita sa'yo. Pero pere-reserve kami pareho ng Lord. Praise God.
So, as verse 4 says, love is patient, love is kind, it is not envy, it does not boast, it is not proud, it is not rude, it is not self, sabi ron sa seeking. Ang pangalawa, after the nature of love is the character, which should be unselfish. No? Gusto niya i-pursue na yung lalo na kung nagkaroon ng katiyakan na, wow, hindi ko siya kasi sinabing mag-aral ka dapat sa Bible school para maintindihan mo yung pagiging pastor's wife. Dahil sabi, ang ano ko, Lord, tatanggapin ko siya kung ito yung babae, siya yon. Pero nagsabi siyang mag-aaral, lalo na lumundag ang puso ko. Tamang-tama ito, maiintindihan niya ng lalo, no? Yung klase ng ministry na sasamahan niya panghabang buhay. So that was really unselfish on both of us at talagang maglingkod ng gano'n. But along the way, <laughs> nagkaroon ho kami ng 1 year of cooling off. Oh, <laughs> no? At actually, nag-aaral ako noon, medyo gulong-gulo na rin ako sa ATS dahil pumunta ako ng Baguio and then siya rin. Tapos parang uncertain na kami ngayon dahil may effect din yung malayo eh. Tapos yung usap. So nag-cool off kami ng 1990 to 91.
Marami din po kasing ano, yung parang distractions. Kasi parang, oh no, ang daming lalaki. <laughs> Ang dami palang pastor. Ang dami palang mga magpapastor sa ano.
Mas gwapo.
Hindi ko rin po alam noon na ang seminary, ang term ng mga pumupunta sa seminary ay hunting ground. Ang seminary pala, yung mga <laughs> naghanap ng mapapangasawa, pumupunta sa seminaryo. So, alam naman ng mga lalaki doon na may boyfriend na ako. Pero dahil <clears throat> yung isa kong teacher po kasi sa music, lagi niya akong pinapakanta sa chapel. So after nun, may kakatanggap ako ng mga love notes. Eh, naguguluhan na ako. So, testing. Sige, i-test natin. Sabi ko, baka mamaya hindi si Ray yung mapapangasawa ko. Hindi siya yung forever. Sige, <laughs> i-test ko nga siya. <laughs> Hindi, yun po talaga. Although, nung 17 years old po ako, ito po hindi ko makakalimutan na prayer ko kay Lord. Sabi ko, Lord, kasi nag-break na kami nung boyfriend ko, yung first boyfriend ko. I knew that he was not the one. I knew it. Kasi wala talaga, walang physical touch, wala whatsoever. Kasi very conservative po ako.
Lumaki po ako sa probinsya, sa farm. <laughs> Hindi mo. <laughs> Actually, hindi ko na maalala. <laughs> So, very conservative po ako. So, after namin mag-break ng boyfriend ko, sabi ko talaga sa Lord, Lord, kung sino po yung ibibigay niyo na boyfriend ko, yun na po yung mapapangasawa ko. Hindi ko na, talagang yung prayer ko na yun, hindi ko na makalimutan yun. Pero, nung nasa seminary nga ako, kailangan kong i-test. So, 1 year, nag-break kami.
Ayun. Ako naman, habang nasa ATS, meron din yung mga <laughs> may mga babae ka rin makikita. Kaya nung nag-cool off kami, sabi ko, ano ba ito? Is it an open for me to engage and befriend with others? But the Lord is confirming na hindi. So, wala akong entertain sa sarili ko na ligawan na mga kamag-aral sa ATS. So, I stayed faithful with the Lord and ganun din sa Kanya. Kaya after 1 year, Valentine's ulit ng 91, binalikan ko siya. At ano ang direksyon after 1 year natin? Pero along the year na yan, nagko-communicate kami. Kaya nga, yung pangatlong point, yung katangian ng pag-ibig, di ba, is unselfish and also forgiving. So ano man yung mga naririnig mo at mga nangyayari, may sacrifices na kinakailangan. At yung pangatlo doon, yung enduring, yung love namin eh. No? May
Alam niyo po yung enduring love na sinasabi doon sa verse 7, love bears all things. Napaka, ano nun sa akin, talagang tatak na tatak siya sa akin. Kasi yun yung isang consideration ko sa kanya. Kasi when I was working sa secular job, talagang susunduin niya ako sa Alabang. Mula Manila hanggang Alabang. Nung
GMA siya nagwo-work sa may Bulihan, sa may, ano mga area yun?
<clears throat> Cavite, Carmona.
Carmona, Cavite.
So magmi-meet kami sa Alabang.
Pupuntahan ko siya doon.
Lagi niya po akong susunduin. Kahit saan. Ganun. So, tapos pupunta siya sa Baguio. So yun yung mga pinakita sa akin ng Lord. Ano ba bang hinahanap mo? <laughs> Ayun. Tsaka yung ultimately, yung love niya kay God. Talaga, yung devotion niya, yung commitment niya. Pupunta siya sa Tondo, sa Balot, Tondo, para mag-work, para mag-Bible study, magdalaw. Grabe yung nakita ko sa kanya na commitment niya sa Lord.
at sa flock, yung mga taong sineshepherd niya.
So while nagbalikan kami, siyempre naman, alam niyo na, di kami pa rin eh.
After a year.
<laughs> After 1 year, nagbalikan kami.
Confirmed.
So that was 91, and then fast forward, 92, I graduated MDiv sa ATS, at siya rin naman nag-graduate sa PBTS at the same time. So pag-graduate namin pareho, sabi ng kapatid ko, yung aking kuya, "O tol, hindi ka na bumabata. 31 ka na. Anong plano nyo, ni Glo?" Pero hindi nila alam na wala na kami. Mami ko lang nakakaalam na nag-cool off kami. Tapos, sabi niya, ano na? Sabi ko, mag-offer na ako magpakasal. Pero sabi ko, di pa ako handa, pati kulang ang pera ko pang pakasal. <laughs> Diba iniisip mo yan eh, no? So sabi niya, sige, tutulungan kita at kausapin mo na rin si mami at si daddy kung ano maitutulong. Sabi ko, simpleng kasal lang naman ang gusto ko. Anyway, sabi na ako sa kanya, tinanggap niya. Eto ngayon. Pero bago yon pala, ang tatay niya, ay war veteran.
Ikakwento ko na. <laughs> Opo.
Eto na.
So, 1992, yung tatay ko pupunta ng US. He was already 70 years old. And he is allowed to have one na companion from his children. So ako yung pinaka ano, kasi yung kapatid ko minor, kaya niyang kunin yun. Ako yung pwede niyang kunin na pwede niyang kasama doon na bibigyan ng visa. Pero I was already 28 years old. That was June, natatandaan ko. Sabi ko sa kanya, naku, parang gusto akong isama ng tatay ko sa Amerika para may kasama siya kasi matanda na siya. Sinabi ko, wedding.
Mapopostpone na naman yung wedding.
Tapos sabi niya sa akin, naku, hindi ko alam kung maaantay pa kita. Hala. Kasi I was already 28. Ang tagal na niyang nag-aantay. 12 years na, no? Hindi ko na alam kung <laughs> maaantay pa. Alam niyo po, para akong binuhusan ng tubig. Kasi hindi ko ina-expect na yun yung isasagot niya sa akin. But, yun yung turning point for me to decide whether to get married or not. It was a choice already. So, yun.
Kaya sabi nga, it always protects, always trusts, always hopes. So yun yung pagiging hopeful ng aming pag-iibigan. Believing that it is the best for each one of us and also trusting God for His ultimate plan for us to be with each other as God has planned beforehand. Dahil ako naniniwala na bago pa tayo nilikha, o nung tayo nilikha na, meron na nakalaan ang Diyos para sa bawat isa sa atin. But that is not a blueprint na pagbukas mo ng Bible, si Sarah, ayan si Sarah mapapangasawa ko. Yung pala sarado na, no? Sarado na yung pinto. Ganyan. So wala naman yan dyan, but you have to seek God and to be intimate with Him and walk with Him. Kaya yung sabi niya kanina na talagang nandun siya sa Dasmariñas nagwo-work, pupunta ng Alabang, mag-Bible study kami, Monday, Monday. No? Tuwing Monday yan. Hanggang sa nung nag-resign na siya doon, lipat ng iba, sabi ko, ay, salamat Lord. <laughs> Hindi na malayo yung pupuntahan ko. Yan. But that is what God has done for us. From 81 to 92, that's around 11 years of a love story, and then the rest is history for 92 hanggang ngayon, 32 years of being together. Not a perfect marriage, but a God-given marriage with struggles, no? Lalo na sa pastoral work. At when I was with Capitol, umuwi ako minsan 2:00, nag-board meeting. Sabi niya, dali mo na yung mga gamit mo, doon ka na matulog sa church. <laughs> Sabi ko, ano ko maging picture? Sabi ko kay Pastor Philip, Pastor Philip, dito ako tutulog. Bakit? Pinagsaraduhan ako ng bahay. <laughs> Ang samang testimony, no? Pero <laughs> yan ang mga ano ng pastoral work namin. And ngayon, with CBAP, being together, siya nagmamanage po ng guest house ng CBAP, and I'm as the general director as been shared a while ago. So we thank God.
Hindi po madali maging boss ang asawa.
<laughs>
Hindi. Gusto ko lang sabihin po sa inyo na yung marriage namin ay hindi lang kami mag-asawa, magkaibigan kami. Sobrang close friend talaga, as in. Siya yung BFF ko. Best friend forever. <laughs> Boyfriend forever and husband forever. So, para sa mga singles na nananalangin, wag niyong i-seek niyo ang Lord. Yung mahalin niyo siya ng sobra. Kasi sa totoo lang po, ako bilang asawa ng pastor, marami, marami po akong natutunan. Hindi, well, sa kanya, but more than him, sineek ko po ang Lord through reading of His Word every day. Kasi pag in love na in love ka kay Lord, imposibleng hindi mo mamahalin yung friend mo o yung asawa mo, yung kapwa mo.
Pag kilalang kilala mo ang Lord mula sa salita niya, imposibleng hindi mo matatanggap yung mga flaws, yung mga pagkukulang. At imposible rin hindi mo makita yung sarili mo sa harapan ng Diyos.
Ayan. And lastly, yung pong, nakita niyo na yung mga poster. When I was growing, kasama yung kapatid ko nung both single kami, meron pong isang poster na nabili kaming magkapatid. Sabi doon ay, the more you draw closer to God, the more you will be drawn closer to each other. So ang aming prinsipyo at pinangahawakan, yung ating personal walk muna with the Lord. And then if we have a very intimate walk, definitely we will have an intimate walk with each other. Ayun po.
Happy Love Month. <laughs> I hope na-inspire po kayo sa aming story. It's God's story.